Magandang araw muli mga bata. Ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. So tayo ay nasa ikalawa, ikawalong linggo ng ating pag-aaral at ang ating paksa o ang ating asignatura sa araw na ito ay Mother Tongue. So anong pag-aaralan natin tungkol sa Mother Tongue? So ating tatalakayin ang pagbuo ng pangungusap gamit ang bantas at pananda. So mga bata, pagkatapos ng bahagi ito, inaasahang makabubuo ka ng iba't ibang uri ng pangungusap na nakabatay sa iba't ibang gawain. Sa gawain pagkatuto bilang isa, basahin at unawain ang bawat pangungusap. Sagutan ang mga tanong at gawin ito sa iyong sagutang papel. So, unang pangungusap. Nagpunta sina Lito at Sina Lito at ang kanyang tatay sa bukid. Ulit. Nagpunta sina Lito at kanyang tatay sa bukid. Ikalawa, pakiabot nga ng lapis ko. Ikatlo, bakit ka lumabas ng bahay? At ikaapat, naku, sobrang lakas ng ulan. Okay, so ating sagutin ang tanong. Isulat nyo sa inyong sagutang papel ang inyong sagot. Tanong bilang isa. Ano ang napansin mong tono ng bawat pangungusap? Nung basahin ko yung pangungusap, ano yung mga tono ng pangungusap ang iyong narinig? Number two, magkakaiba ba ng uri ang pangungusap? At number three, ano-ano ang mga ito at paano nagkakaiba? So ating sagutin mga bata, tanong number one. Ano-ano ang napansin mong tono ng bawat pangungusap? So napansin natin, di ba, nung binasa ko to, meron pataas at meron pababa. Ulit. Nagpunta si Lito at kanyang tatay sa bukid. So yun ay pababa lang. Okay? Pakiabot nga ng lapis ko. Uh, okay. So pataas, uh, pababa lang din siya. Pakiabot nga ng lapis ko. Pababa din. Number three. Bakit ka lumabas ng bahay? So, pataas siya. Okay? Naku, sobrang lakas ng ulan. So, meron pataas at merong pababa. Number two, magkakaiba ba ng uri ng pangungusap ang mga ito? Okay, oo. Number three, Ano-ano mga ito at paano sila nagkakaiba? May pangungusap na pasalaysay, may pangungusap na pautos, patanong at padamdam. Kagaya nito, nagpunta sina Lito at kaniyang tatay sa bukid. So, nagsasalaysay lang itong pangungusap na ito. Isinasalaysay lang niya na sina Lito at ang kanyang tatay ay pumunta sa bukid. Ikalawang tanong, ah, ikalawang pangungusap. Pakiabot nga ng lapis ko. So, ito ay nag-uutos. Okay? So, pakiabot nga ng lapis ko. So, nag-uutos siya. Bakit ka lumabas ng bahay? Okay? So, nagtatanong, bakit ka lumabas ng bahay? Anong dahilan at lumabas ka ng bahay? Nagtatanong. Okay? So, yun ay pangungusap na patanong. Naku! Sobrang lakas ang ulan. So, yun. Nakita natin ginamitan siya ng tandang panamdam. Ito, oh, tandang padamdam. Yan. So, yun yung tinatawag na tandang panamdam. So, yan ay nagsasaad ng matidhi o masidhing damdamin. Kaya ang tawag dyan ay pangungusap na padamdam. Okay. So, puntahan pa natin kung ano yung ating matututunan. Sa pangungusap na pasalaysay, mga bata, ay nagkukwento o nagsasabi ng isang pangyayari. So, ikaw lamang ay nagkukwento o nagsasalaysay ng isang pangyayari. So, ito ay nagsisimula sa malaking titik at nagtatapos sa bantas na tuldok. Okay, so ito yung tinatawag na bantas, no? Yan, tuldok. Halimbawa, ako ay maraming kaibigan sa paaralan. Kami ay masayang namamasyal na mag-anak. Okay, nagsasalaysay ka lang. Okay, uh, sina Boyet at sina Malu ay pumupunta lagi sa ilog tuwing umaga. Okay, nagsasalaysay ka lang. So, ang tawag dyan sa pangungusap na yan ay pasalaysay. Ang pangungusap na pautos ay mga pangungusap na nag-uutos, samantala ang pangungusap na pakiusap ay nakikiusap at minsan ay ginagamitan ng salitang paki, maaari ba, at pwede ba. Ang mga ito ay nagtatapos sa bantas na tuldok. Halimbawa, pakiabot ng aking lapis. Ibigay mo nga sa akin ang papel ko. Ikuha mo nga ako ng tubig. Maaari mo ba akong samahan bukas? Okay. Maaari bang pakikuha ng aking gamit? Yan. So, yan ay mga pautos. Nag-uutos ka. Next.
Ang pangungusap na patanong, ito ay mga pangungusap na nagtatanong. Nagsisimula ito sa malaking titik at nagtatapos sa tandang pananong yan. Halimbawa, magkano ang bili mo sa candy? Ano ang pangalan mo? Saan ka nakatira? Okay, so yan ay mga pangungusap na patanong. Sumunod, pangungusap na padamdam. Ito ay pangungusap na nagpapakita ng labis na damdamin. Ah, nagtatapos ito sa tandang panamdam. So yan. Ay, ang mga pangungusap na ito ay ginagamit sa pagpapahayag ng labis na pagkatakot, pananabik, pagkagulat, o kaligayahan. Halimbawa, wow! Ang ganda ng manika mo. Naku, ang laki ng ahas na nakita ko. Okay? So yan. Yan ang tinatawag natin pangungusap na padamdam. Sa gawaing pagkatuto bilang dalawa, suriin ang pangungusap kung ito ay nasa, uh, nagsasalaysay, nagtatanong, nag-uutos o nakikiusap, at nagsasaad ng matinding damdamin. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. So, susulat mo ay A kung ito'y nagsasalaysay. Susulat mo ay B kung ito ay pasalaysay sa uh, pangungusap na nagtatanong. C kung nag-uutos o nakikiusap. At letter D kung ito'y nagsasaad ng matinding damdamin. Okay. Pangungusap bilang isa. Paano mo tinutulungan ang iyong nanay sa gawaing bahay? Okay. Number two. Tulong, tulungan ninyo ako. Tatlo. Ang mga anak ni Mang Ray at Aling Guada ay tulong-tulong sa mga gawaing bahay. Number four. Pakiabot naman ng walis. At number five. Okay. Number four na lang pala, no? <laughs> Okay, sagutin natin mga bata. Number one, paano mo tinutulungan ang iyong nanay sa gawaing bahay? So, letter B, nagtatanong. At siya nagtatapos sa question, sa tandang pananong. So, yan. Kaya yun nalaman na ito yung nagtatanong. Merong tandang pananong. Okay. Tulong, tulungan ninyo ako. So, nakita niyo dyan, mayroon siyang tandang panandam. So, ibig sabihin ito ay nagsasaad ng matinding damdamin. So, letter D. Okay, ang mga anak ni Mang Ray at Aling Guada ay tulong-tulong sa mga gawaing bahay. So, yan ay nagsasalaysay lang. Letter A. Pakiabot naman ng walis. So, isa ay nag-uutos. So, letter C. Okay.
Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Bumuo ng maikling usapan o dialogue o dialogue tungkol sa pandemyang nararanasan sa buong mundo. Maaari kang magpatulong sa iyong nakatatandang kapatid tungkol dito. So, maaaring ganito ang gawin mo. Yan. Gumuha o gumawa ka ng mga, yan na. Yan. Okay. Tapos dito mo isulat yung usapan. Kunyari, ang nag-uusap ay yan, magkaibigan. So, isulat mo dito kung ano yung mga, mga salitang sinasabi nila. Okay? Kung sila ba'y nagtatanong, kung sila ba'y nagsasalaysay, ilagay mo dyan yung pinag-uusapan nila. So, maaaring ganyan yung gawin mo. And next, sa paggawain pagkatuto bilang tatlo, ulit. Bilang isang bata, paano makatutulong sa iyo ang kaalamang natutuhan sa paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap? Pag-isipang mabuti at isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. So, ganito na lang gawin mo para medyo madali. Kompletohin mo ang nasa kahon. Bilang isang bata, makatutulong ang paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa aking pang-araw-araw na gawain o pakikipag-usap. Ito ay nagagamit ko sa an. Naipahahayag ko ang aking blank sa pamamagitan nito. Okay. So yan, punuan mo lang yung dalawang yon upang maipakita mo kung o mai-apply mo, maisagawa mo ang iyong natutunan sa araw na ito. Okay. Kung na maliwanag na para sa iyo ang ating aralin, ako'y magpapaalam na at magkita-kita tayo uli mga bata bukas sa ating susunod na aralin. Paalam mga bata!